So, tinutuloy ko na yung ginagawa ko, umaga pa. Oh. Nakakadalawang patong na ako. Isang patong na lang muna siguro ito. Parang doon muna, tigil muna uli. Sa loob naman. Dilim dito. <clears throat> Nagloloko po cellphone ko kaya ka, hindi kagad ako napag-upload eh. Pinagawa ko pa sa pamangkin ko. Naghahanap na yata ng kapalit eh wala naman pampalit. Kaya minsan nabala rin ako, nade-delay po ako sa pag-upload tsaka pagsagot. So, pupuno na naman yung batya. Oh. Kailangan yung lagyan ng tubig. Balde. Uh. Isa hindi lang ako nagbibideo ng madaling araw kasi yun at hindi nakikita nyo eh. Kaya iba-iba ba na yan. Ayan, hugasin ko na naman, dami na naman oh. <clears throat> Hindi sila marunong mag ano. Yun lang. Hindi sila marunong mag ano, control. Kung paano ihina ang tagas. Salamat po.